Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyong lahat. Um, this is Rodriguez Maestra Ganda Channel, a faith healer also reader. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa iyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of April three hanggang April nine for the sign of Aries. So Aries, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Aries ang ating mahagilap? So guys, this reading is a reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel. And hit notification bell for more videos because maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads. Naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages advice ng ating angel spirit for the sign of Aries. So let's see and watch this. Angel Spirit Guide, please give me information po ano kayong sabihin sa inyo ng ating mga baraha. Tuklasin at alamin natin at bubulabogin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, so this is something that's Ten of Pentacles. Oh my God, magkakaroon ka ng pangmatagalang sitwasyon dito. There's a financial windfall and financial security. And there's something long-term success. Na maaari magiging matagumpay ka talaga. Na maaari magiging maganda talaga ang iyong um, pagkakaperahan, no? Ang iyong buhay. And there's a Three of Swords. Now, there's a something, a pain, betrayal, heartbreak, heartbreak, and there's a like heart pain. Na may nagbigay talaga ng sakit at nagpahirap sa'yo dito. And there's a strength at kailangan mo ng lakasan ng loob mo. At um, kumbaga, i-boost mo yung confidence mo dito. No, malakas dapat ang kumpiyansa mo. Hindi ka dapat matakot, no? Sa mga bagay na mangyayari sa'yo. Kahit ano man yung mga bagay na nagbigay sakit pa, uh, pahirap sa'yo, kailangan matuto kang lakasan ng loob mo at maging, malap, uh, maging palaban at lumaban. What is additional messages? And there's a high priestess is something any hidden agenda or hidden enemies. So may mga misteryo dito sa likod nito. Unti-unti mo nang matutuklasan at unti-unti mo nang mailalahad lahat ng mga bagay na dapat mong malaman. No, maraming bagay na nakatago, no? At itong bagay na to ay maaaring magdala sa'yo ng unexpected moment. What is additional messages with an angel spirit? And there's something that night, uh, the Page of Pentacles for investment. No, meron naman ditong mag, uh, magkakaroon ng mga bagong ideas, bagong opportunities, and there's something, a new job, new work, new business. Especially, mayroon ako nakitang investment dito na magdadala sa'yo ng manifestation. What is additional messages with an angel spirit?
And there's an Eight of Wands for fast communication and fast movement. So, bibilis ang takbo ng sitwasyon mo. Magiging maganda na ang sitwasyon na kinagagalawan mo. And there's a lot of phone call, messages, and email. No? Let's see what is the Ten of Pentacles. The Ten of Pentacles represent what? Represent with the Five of Cups. Something disappointment, something regret. No, may mga panghihinayang, pagsisisi dito. Pero sinasabi sa inyo, magkakaroon ka ng pangmatagalan, no? Kumbaga pagsubok yan, no? At kailangan mo lang talagang pagdaanan. And there's an Eight of Swords, no? There's a lot of toxic and negativities around you. Mag-ingat kayo, guys. Talaga marami nagbe-betray dito sa'yo. No? Marami talagang tumatraidor behind your back. Talagang may taong naglaglag sa'yo dito. No? Nilaglag ka ngayon, ngayon parang di-disappoint ka na yung taong tinulungan mo, parang yun pa yung mismo nagtulak sa'yo pababa ng impyerno. Let's see what is the Strength card. The Strength card represents the Five of Wands. No, meron talaga nagbibigay komplikasyon dito. No? Naka, nagkakaroon ka ng kaduwagan, takot, at pangamba. No? Kasi hindi mo alam kung sigurado, wala kang kasiguraduhan sa sitwasyon na kinagagalawan mo. What is the High Priestess? Represent what? Represent with the Five of Pentacles. Some of you guys magkakaroon ng unexpected financial crisis. No, may, maiipit ka dito na mahihirapan kang uh, makakuha ng pera. No? Mahihirapan kang um, maglabas ng salapi. No? There's a something unexpected moment na maaaring magdala sa'yo ng financial crisis or financial loss. What is the Page of Pentacles? Represent with the Page of Cups by intuitions, no? Patalasin mo ang iyong intuition, ng iyong uh, pakiramdam, ng iyong nararamdaman. Maaaring magkakaroon ka ng mga bagong ideas and new opportunities. What is the Eight of Wands? The Eight of Wands represent with the Five of Swords. No, nagkakaroon self-sabotage not because of your action. No, mag-ingat ka, no, sa pakikipag-usap, pakikipag-ugnayan. Huwag ka nag-share ng kahit anong impormasyon, ha? Kasi parang ang nakikita ko dito, parang ikaw yung maglalaglag sa sarili mo. Or parang, kumbaga, gagaw, parang ikaw yung mismong uh, gumawa ng way para masiraan ka. No? Para sirain ka, no? Para ma- lalo ka maipit dyan sa sitwasyon mo. There's a travel, guys. Makakapag-travel ka talaga. Let's see the, what is the Ten of Pentacles, because the Five of Cups.
Represent the King of Cups. There's a devoted supportive person. May taong tutulong at susuporta sa'yo dito. Lalaki siya. No, maaaring gumagabay at sumusuporta sa'yo. Let's see what is the Three of Swords because the Eight of Swords. Represent with the Page of Swords. Now, being curiosity, there, there's a spying looking, watching at you. Na may sumusubaybay, guma meron tayo talaga nakatingin sa'yo dito. Now, there's a something enemy watch your back. No, meron talagang, kumbaga, kalaban, no, na talagang nag spy sa'yo. And because there's a Three of Wands, there's a waiting for a waiting for shift. No, naghihintay ka na resulta, document papers. No, kailangan mo lakasan ang loob mo dito. No, isa sa magiging komplikasyon dito or magiging um, kalaban mo dito yung takot mo at pangamba mo. What is the High Priestess and the Five of Cups? Ay, Five of Pentacles, sorry. There's a Six of Cups. No? Okay, meron ditong unexpected na tutulong sa'yo about sa finances. No, it's either kapatid, kamag-anak, anak, or asawa na tutulong sa'yo for financial. Magkakaroon ka ng unexpected um unexpected help and support. What is the Page of Pentacles like a Page of Cups? There's a Temperance. No, magkakaroon ka ng solid foundation dito. No, and of course, sinasabi dito na kailangan mo maging kalmado, huwag kang padalos-dalos sa mga desisyon or gagawin mo action, lagi kang makikinig sa gut feeling mo, sa iyong vibrations, no? May kaba ka dito, mayroon kang instinct na kailangan mong pakinggan. No, kailangan mong paniwalaan, patibayin at palakasin mo ang pundasyon mo dito. Hindi ka dapat magpapadala sa mga emosyon at tensyon. What is the need of Wands request the Five of Swords? Represent with the Knight of Cups. There's a something an offer. Offer, proposal, promotion, something like that na maaaring kailangan mag-iingat ka sa lahat ng offer. No? Kumbaga magkakaroon dito ng um, or there's an apology coming in for you. May hihingi ng tao dahil, kumbaga, dahil sa nagawang kasalanan sa'yo. No? Mag-ingat ka sa mga offer na to. Baka, kung ano to, parang ano siya, may hidden agenda siya. No? Let's see, what is additional messages? What is additional messages about naman tayo sa outcome is the Judgment for a wake-up call, parang pinapaalalahanan ka gumising ka sa katotohanan at mamulat ka sa katotohanan sa lahat na nangyayari. There's an action. Now with the Chariot card. Now magkaroon ka na ng pagkilos at galaw, kailangan mo na kumilos at magdesisyon. No? Tina-target ka na eh. Kailangan mo ditong pag-ingatan. No? And there's the World card. Especially na sa ibang bansa ka or maaaring babaguhin yung mundong ginagalawan mo, maaaring makakapag-ibang bansa ka. Let's see. What is additional messages for finances and career?
For finances and career represent what? There is a two of wands by choices. Piliin mo yung mga bagay na makakatulong lang sa'yo about sa finances. No? Huwag ka masyadong ura-urada, bira-birada. And there's an Empress card for revert, no? Ibabalik ulit yung sigla, um, na, bagong negosyo, bagong trabaho. On a, there's something, a blessing coming in for you pagdating sa finances. And there's a the Hangman reverse, something no more delays, no more cancellations. No? Ibig sabihin dito, oh my God, meron ako nakita na freeze yung bank account mo. Mag-ingat ka, no? And this something the Six of Pentacles, pero mayroong taong tutulong sa'yo dito with the Six of Pentacles. No? Magtutuloy-tuloy pa rin about sa finances mo. No? And there's a Four of Cups by reevaluate or analyze. Pag-isipan mo mabuti yung bawat eksena or transaction na gagawin mo. No? Dahil baka ano to, magkamali ka. Kaya siguro to parang ano siya na block or na freeze. And there's a Nine of Pentacles with a blossoming, pero may paglago pa rin. Gaganda ang iyong finances. So let's see, additional messages tayo pagdating sa love life. And there's a Ten of Cups with a happiness na magiging masaya at magiging maligaya ka. And there's a King of Swords with a stop the pattern. Puputulin mo yung mga bagay na walang kaugnayan sa'yo, yung mga bagay na hindi magsiserve sa'yo, yung mga bagay na hindi makakatulong sa iyong relasyon, at manatili kang balanse with the Two of Pentacles. Kailangan mo maging balanse at kailangan mong tutukan yung mga bagay na kailangan mong tutukan. And there's a Magician with a manifestation. Magiging masaya at magiging maligaya ka dito. No, ibibigay sa iyo ng ating Panginoon kung sino talaga yung para sa iyo. No, one more card please. And there's a something, the justice, justice will be served, no? Makukuha mo pa rin yung hustisya. No, kung ta- kung may taong niloko ka, tinraidor ka, at yung tao na yun yung mismo ng mina, mismong minahal mo, or either yung taong pinahalagan mo, huwag kang mag-alala. Kakarmahin sila. So let's see. Additional messages about sa health. Sa health mo, there's the moon card for retro review. No, meron talaga tayo sa yung gumagawa ng hindi maganda. And of course, there's a several service sneakiness. No, there's something lying sa'yo. Nagsisinungaling, kumukuha ng impormasyon. Mag-ingat ka. So, some of you, ginagawan ka ng karamdaman dito sa madaling araw. And there's an Ace of Pentacles. No, mayroon siyang hidden intention pagdating sa finances. No, maaaring may utang sa ito, no, may atraso sa ito, or maaaring gusto mangutang, manghiram. No, hindi mo pinahiram. And there's a tower moment for major changes. Malaking pagbabago mangyayari sa pagdating sa finances. So let's see guys, no, what is additional messages for the outcome? Anong gustong, um, ano pa yung pinakamensahe sa'yo ng ating gabay na magbibigay pa ng mas makabuluhan, no? At yung mangyayari sa'yo. And there's a two of swords, there's a decision that you need to make. Kailangan mo mag-decision dito. At uh, there's an emo uh, Queen of Cups by emotional. No, maging kalmado ka. Pagdating sa emosyon, huwag ka magpapadala ng tension mo. And there's a Seven of Pentacles with a harvest moment.
No, makakamtan mo talaga yung mga bagay na pinaghirapan mo. No, maghintay ka ng um, tamang pagkakataon, no, para makuha mo yan. No, para mak- makamit mo yan. No? Lahat ng mga bagay na gagawin mo ay magdadala sa iyo ng uh, bagong simula. No? And there's something, guys, with a high five for lesson learned. Basta matuto ka lang sa naging leksyon mo, sa lahat ng mga bagay na pinagdaanan mo. Lahat ng bagay na yan ay may malaking ambag sa buhay mo. No? Ibig sabihin, may kailangan kang gawin. Okay? For the last card, for um, outcome is something the Lover's card. No, may connection about sa love life mo dito. No, may tungkol about sa pag-ibig, pagmamahal, at relasyon. Ang buhay na tinatahak mo. And the power of the deck is the Seven of Wands ay protection. Protection at pangalagaan mo yung sarili mo dahil walang ibang puprotekta sa'yo dito kundi ang sarili mo. Maghinay-hinay ka sa lahat ng gagawin mong actions. So guys, maraming salamat. So um, this is the part one for a special gabay for um uh, for the sign of Aries. So we have a magical fairy messages and because a lot of messages dito. And there's something, guys, with a clarify clarifying with the love situation. And of course, we have also with a, what lies beneath with on hidden features. And there's a yes or no. Ito yung kailangan niyo paghandaan with the part two. No, kasi may yes or no tayo doon na pwede kang mag-questions, no? Kung ano ba talagang gusto mong mangyari, anong gusto mong tanong, anong gusto mong malaman. And we have also with the path of the light na magsisilbing liwanag, no, sa lahat ng katanungan mo sa buhay. No, ito yung daan patungo sa kaliwanagan para malaman mo kung ano may mga bagay na kailangan mong tuklasin at alamin. And there's a shadow side for additional, for motivation. No, i-motivate ka dito para malaman mo lahat ng bagay kahalagahan sa buhay mo na para magkaroon ka ng bagong um, ideas, no? Ano yung gagawin mo, ano yung kailangan mong maisakatuparan. And there's a lot of messages dito, no, ng ating mga gabay na tutulong sa'yo para maliwanagan ka sa lahat na nangyayari behind the scenes. So, kailangan nyong mapanood lahat ng ito nang sa ganun madagdag ang inyong kaalaman at ang inyong um, kaisipan pagdating sa lahat ng bagay. So, guys, this is um, uh, part one po. Maraming salamat po. And see you in the next video. And of course, in the, in the next part two. Maraming salamat and see you in the next video. Bye-bye and babush.